What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler?
Sa kalagitnaan ng gubat, sa kadiliman ng lahat, walang mag-aakalang may natatanging bahay na nakatayo. Sino mang makakakita ay lubos na namamangha at natatakot. Kung gaano kaganda at kalaki ng mansyon, ganoon rin kadilim at kamisteryoso ito. Walang nagtatangkang pumasok maliban sa isang estranghero.
Saan ako tutungo? Napakadilim na. Ako'y pagod na rin. Saan kaya ako makikituloy ngayong gabi? Tao po! May tao po ba dito? Nais ko lamang po sana makitulog ngayong gabi. Kung may nakakinig po nito, sana po sumagot kayo. Paumanhin po! Di ko po sinasadya pumasok dito na wala pahintulot. Alis na lang.
Sino mang pumasok dito ay hindi na nakakalabas.
Ikaw pa lang ang unang mortal na nakakita sa amin. Hindi namin pahihintulutang makalabas ka.
Sasabihin kanino man.
Palabasin kung gagawin mo ang aming nais.
Ano po ba ang inyong nais?
Ikaw!
Mayroon kang malalaman at kapag kinalat mo to ay hindi mo magugustuhan ang mangyayari.
Meron kaming negosyo. Ito ang gawain pang-ekonomiya na may layuning kumita o tumubo.
Alam mo ba ang apat na uri ng organisasyon sa negosyo?
Hindi po.
Uri ng organisasyon ay ang una, ang sole proprietorship, pangalawa ang partnership, pangatlo ang corporation, at ang panghuli ay ang pagkain ng laman loob ng mga mortal. Ang cooperative.
Unahin natin ang dapat unahin. Ang sole proprietorship ay negosyong pag-aari ng isang tao.
At ang mga may-ari nito ay tinatawag na sole proprietor o sole trader. Pag-aari niya ang lahat ng bagay sa kanyang negosyo, ni hindi man lang niya kami binabahagian. Kami ang naghihirap sa negosyong to.
Ang kakayahan o pag-asa ng maliit na negosyo na umunlad ay nakasalalay sa sole trader. Ang sole proprietor na rin ang nagbibigay ng trabaho sa mga mamamayan.
Ang uri ng organisasyon ay ang partnership. May partner ka na ba?
Meron po. Nasa bahay niya po.
Iiwanan ka din niya!
Ang partnership ay binubuo ng dalawa o higit pang individual na nagkakasundo at sumasang-ayon na maghati sa magiging kita at pagkalugi ng kumpanya.
Ang magkasapi ay tinatawag na partners. Maaari ring tawagin general partners ang kasapi ng partnership.
Marami na ang iyong nalalaman.
Dahil sa pagdami ng iyong nalalaman ay mas lalo kang nanganganib.
Akin po ang pagtatalakay.
Ang ikatlong uri ng negosyo ay ang corporation. Ito ang pinakamasalimuot na negosyo sa lahat. Kadalasan maraming may-ari ang korporasyon. Ang mga korporasyon ay maaaring bumili at magbenta ng ari-arian, pumasok sa kontrata, magsampa ng kaso at magbayad ng buwis.
Ang proseso ng pagiging isang corporation ay tinatawag na
Incorporation?
Ang pagiging isang corporation ay tinatawag na incorporation. Ito ay nagbibigay sa kumpanya ng legal na hiwalay sa may-ari kung mangyaring maihabla ang kumpanya, nabibigyan proteksyon ng may-ari.
Tayo nang dumako sa ikaapat at huling uri ng negosyo, ang cooperative o kooperatiba. Ito ay binubuo ng mga kasapi na hindi bababa sa 15 ang miyembro. Mayroong kooperatiba ng mga guro, magsasaka, mangingisda at iba pa.
Ang layunin ng mga kooperatiba ay ang makapagbigay at makapagserbisyo ng mas maliit na halaga at tubo. Ang mga kasapi ng kooperatiba ay nagtutulong-tulong upang makamit ang kanilang layunin. Hinahati-hati nila ang mga kita at makikinabang ng bawat kasapi. Meron ka bang katanungan?
Kung iniisip mo na nagtatapos na dyan ang lahat, dyan ka nagkakamali. Hindi ka na makakalabas dito.
Anong gawin? Nais ko lamang naman pong iraos ang gabi at ipagpatuloy ang aking paglalakbay.
Hindi ka ba naglalakbay, mortal?
Ako po ako, naghahanap po ako ng magiging katulong sa pagpapagawa at pagsasatayo nito.
Ganon, pag-iisipan muna namin ito. Ngayon ay dadalhin ka namin kung saan maaari ka magpahinga. Edric, pa-order ng isa.
Ha?